Parang alam ko na kung paano yumaman talaga dito sa planet Earth. Uminom ka lang ng uminom ng kape, makakaipon ka nun sigurado. Puro kape ka lang, tas puro mani. Ito, mani. Biruin mo sa loob ng isang araw, makukuha mo na yung calorie intake mo sa mani lang. Tapos yung macros mo, makukuha mo na rin. Yung kailangan ng katawan mong protein, kailangan ng katawan mong fats, kailangan ng katawan mong carbohydrates, makukuha mo na sa mani. Sa halagang ano lang, 40 pesos a day. Kayang-kayang kunin yun. Tsaka mag-video ka lang ng ganito. Tuloy-tuloy mo lang yan. Yayaman ka niyan after mga isang buwan. Tingnan mo isang buwan, biglang yaman ko. Basta ano, subscribe mo yung channel ko, tapos i-like, comment. Yun, sure yun, makakatulong, tapos makakaipon ako kaagad niyan. Tapos solid. Isang buwan, bilyonaryo na tayo niyan. Tatuloy-tuloy lang yung mani tsaka kape. Magiging healthy ka pa. Kasi hindi ka bibili ng gamot. Kung bibili ng gamot, hindi ka ma-hospital. Bihira ka kasi magkasakit. Di ba? Solid. Yung sikreto ng mayayaman talaga, mga ano, inobserbahan ko yung mga sikreto ng mayayaman, mga kailangan disiplinado talaga. Di naman yung pera nagpapayaman sa mga mayayaman talaga eh. Kundi yung ang disiplina nila tsaka yung mindset nila, di ba? Sure yun. Tuloy-tuloy na natin. Excited na ako. Biruin mo, kada araw sahod mo, 1 million kay Meta. Araw-araw magwi-withdraw 1 million, mahirapan ka nun. Yan yung pinoproblema ko ngayon. Basta mag-comment ka lang rito, tsaka mag-video ka rin para kung gusto mong yumaman. Video-video ka rin ng ganito. Sure yun. Nararamdaman ko na ngayon eh. Kape ka lang. Ayan, kape. Tsaka nung pumunta ako sa palengke, daming nasisirang pagkain eh. Ibig sabihin, ganun tayo kayaman pagdating sa pagkain. Daming nasisirang prutas, gulay, mga ganun. Kaya huwag kang matakot na magutuman, ganyan-ganyan. Yun din yung isa ko natutunan sa fasting eh. Tsaka yung pagka-count ng calories. Calories and macros. Ganun pala tayo kasobra-sobra sa pagkain. Ganun tayo ka-abundant sa pagkain, di ba? Pag na-realize mo yun, ang ina, Parang ano, ikaw na pinakamayaman sa buong mundo. Pagka nagamay mo yung disiplina, biruin mo, kala ko dati, magastos maging healthy. Pero hindi pala. Kasi kala ko dati, pupunta ka pa ng gym, kakain ka ng mga mamahaling pagkain para lang maging healthy. Hindi pala. Kailangan mo lang calisthenics, exercise sa bahay. Hindi mo kailangan ng mga mamahaling equipment. Body weight lang, magiging healthy ka na. Yung mga realization ko eh. Tapos fasting, sobrang daming benefits ng fasting. Hindi ka magkakasakit. Bihira, simula nung nag-fasting, tapos low carb ako, tapos ehersisyo, disiplina, bihira na ako magkasakit eh. Yun yung ano ko, experience ko. Biruin mo, ano pa lang, 20, parang 8 to 9 years na akong nagfa-fasting eh. Ginagawa ko tong practice na to. 8 to 9 years na, parang ganun. Solid. Makakaiwas ka sa mga sakit. Tapos nakakayaman pa. Siyempre, makakaipon ka ng pera eh. Biruin mo, kada araw mo, 40 pesos lang. Basta, huwag ka maluho. Na yun, isa pa yung na-realize ko. Ang nagpapahirap sa tao, yung luho nila sa pagkain. Kadalasan ng karamihan ng tao kumakain dahil sa sarap eh, dahil sa lasa. Hindi dahil sa sustansya. Kung titignan mo lang, kung alam mo yung sustansya ng kinakain mo, ano eh, para siyang investment eh, versus liabilities. Pag kinain mo, magiging liabilities ba to sa katawan ko o magiging investment? Siyempre, pag pinili mo yung mga healthy foods, mga high protein, high fats, good fats, low carb, solid, tapos fasting, calisthenics, solid yun boy. Kaya try mo. Hindi naman to tungkol sa pagandaan ng katawan. Tungkol to sa moment na meron ka ngayon, kung anong buhay na meron ka ngayon eh. Yung totoong yaman kasi yung buhay mo ngayon, kung paano, kung gaano ka kakontento. Parang ganun. Yun yung mga gusto kong pag-usapan dito sa Facebook channel ko, yung mga ganitong topic. Mga tungkol sa disiplina talaga, disiplina, tungkol sa pagyaman, sa tunay na yaman, mga ganon. Ay, yung mga comment nyo, mga like nyo, sobrang laking tulong nun sa pagyaman ko. Kaya sana mag-comment ka na agad dyan. Nakita mo yung video na to, comment ka. Kahit anong comment, kahit negative man yan o positive, Ano yan? Engagement yan kay ano, kay Meta, kay Facebook. Tuloy-tuloy pag-ipon. Tapos, babalatuan ko kayo pagka ano, babalatuan ko kayo, mamimigay ako ng stars na mga, basta, mamamalato ako pagka naging million to in 1 month tong Facebook channel ko. Yun yung pangako ko talaga, mamimigay ako sa GCash. Sure yun. Kaya pagka nakita kita sa comment section, nag-like ka, nag-comment ka, kahit anong comment, hindi kita kakalimutan. Bibigyan talaga kita ng hinahanap mo. <laughs> Ubos na yung kape ko, tama na tong. Ako, gusto kong gawing meditation tong habang nagkakape ko talaga eh. Ganitong mga topic tungkol sa ehersisyo, fasting, disiplina. Basta yun, sana mag-subscribe ka rito. Subscribe ka, mag-like, comment, share mo na rin tong video para maka-inspired sa iba na gusto rin mag-fasting, gusto mag-calisthenics. Salamat, salamat sa panonood, guys. First time kong ginawa tong ganitong pagsasalita dito. Kasi talagang nahihiya ako magsalita eh. Parang ang cringy, ang cringe, nagki-cringe ako pagka nakikita ko yung sarili ko nagsasalita dito. Pero ngayon, nilakasan ko yung loob ko kasi ito na talaga yung ano eh, solusyon sa pagyaman. Basta, kailangan muna natin maramdaman. Ramdam ko na ngayon, eh. Parating na yung yaman ko eh. Nasa bangko pa. Kaya comment ka na dyan sa comment section, guys. Salamat.